Kumusta na mga mag-aaral at narito po tayo ngayon sa ating video lesson para sa Filipino nine. Noong nakaraan ay tinalakay po natin ang maikling kwento. Kumbaga parang review ito kung tutusin. Sa pagkakataong ito, ating tatalakayin ang paksang ito. Siya nga pala, dalawa po ito, kaya sundan po natin. Nobela at mga ekspresyong ginagamit sa pagbibigay ng opinyon. Ngayon, unahin muna natin ang nobela. Ang nobela ay isang mahabang salaysaying nahati sa mga kabanata. At ito ay ginagalawan ng maraming tauhan at sumasakop sa mahabang panahon ng pagbasa. Alam nyo, kapag ka nagbabasa tayo ng isang maikling kwento, naitalakay na natin dati yan, na nababasa sa isang upuan, may, ba-, may mabisang kakintalan, at iba pa. Samantala, pagdating sa nobela, kung mapapansin naman po natin yon, ating makikita na una, ang nobela ay hindi katulad ng maikling kwento na parang mababasa yan sa isang upuan. Madalas, naabot pa yan ng mga ilang araw, ilang linggo, minsan nga ilang buwan pa nga. Siyempre, kuning halimbawa ang ilang mga nobela na sumikat. Tulad na lamang ng Luha ng Buwaya, ah, na akda ni, sino to? Rogelio Sicat. Ano pang mga akda? Yung mga akda ni Lualhati Bautista na Dekada setenta, Bata-Bata Paano Ka Ginawa, Gapo, at iba pa. Siyempre, hindi mawawala rito ang mismong nobela ni Doctor Rizal na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Kaya nga, alam niyo kung tutusin, napaka-ironic kasi sa panahon ngayon na una, ayan, parang hindi na gaanong binabasa yung mga nobela. Pero alam niyo ba, kahit sa Wattpad na tinatawag, marami na po tayong nakikita mga nobela online na pwedeng mabasa. So ngayon, kahit man ang maikling kwento at ang nobela, may tinatawag na tunggalian. At bagamat tinalakay na natin ito noon, talakay natin.
Ang tunggalian ay tumutukoy sa problemang ikinakaharap ng pangunahing tauhan. Ito ang humuhubog sa katauhan ng pangunahing tauhan. Bagamat naitalakay po natin ito noong nakaraan, halina at tuklasin natin ito. Sa panloob na tunggalian, narito yung tao laban sa sarili. Ito ay isang uri ng tunggalian na panloob dahil nangyayari ito sa loob ng tauhan. Sa tunggaliang ito ay kalaban ng pangunahing tauhan ang kanyang sarili. Kumbaga may psikolohikal na, na labanan doon sa isipan ng naturang tauhan. Siyempre, may panlabas na tunggalian. Yun ay tao laban sa tao o tao laban sa lipunan. Ito ang pinakaunang halimbawa ng panlabas na tunggalian na kung saan ang kalaban ng pangunahing bida ay isa pang tauhan. Ito kumbaga ang klasikong bida laban sa kontrabida na eksena. Bukod pa rito, tao laban sa kalikasan. Dito naman sa uring ito, ang pangunahing tauhan ay naapektuhan ng mga puwersa ng kalikasan, halimbawa, landslides, lindol, baha, at iba pa. Pakatandaan po natin ang mga tunggaling, tung-, tunggaliang ito, lal-, lalong-lalo na kapag ka nagbabasa tayo ng nobela o ng maikling kwento, kumbaga. Kumbaga, aminin natin, hindi masasabing maganda ang kwento kung walang matatawag na tunggalian. Dadako naman tayo ngayon sa mga ekspresyong ginagamit kapag ka ang tao ay nagbibigay ng opinyon. Maraming paraan ang maaaring gamitin sa pagpapahayag ng sariling opinyon, pananaw o palagay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsasalita, pagsulat, o maging sa masining na paraan katulad ng pag-arte, pag-awit, pagsayaw, at pagpinta. At kung titignan po natin ang mga halimbawa, makikita po natin ito. Sa tingin ko, akala ko, sa palagay ko, sa aking pananaw, para sa akin, at sa paniniwala ko. Alam nyo, itong mga ekspresyong nabanggit, napakahalaga lalo na kung nagbibigay ka ng opinyon na matatawag. Halimbawa, agad-agad may opinyon na siya. Sa tingin ko, makapagtapos siya ng pag-aaral kung magsusumikap siya sa buhay. At yung pangalawang halimbawa, sa palagay ko, Makabubuting. So kung napansin po natin, yan po ay mga opinyon na magagamit talaga, lalo na kung magpepresenta ka ng iyong mga palapalagay. Yung mga salitang yan tulad ng sa aking pag-aakala, sa aking palagay, at iba pa, mas lalo pa natin, mas, ah, mas lalo nating maunawaan ang mga palapalagay o opinyon ng mga tao sa ating paligid. Siya nga pala, yan po ang ating paksa para sa araw na ito. At sa lahat ng, sa lahat po ng mga mag-aaral po dyan, halimbawa kung mayroon kayong isasagawa na, let's say, uh, book review, syempre, ihanda kayo doon sa pagbasa ng nobela. Kaya, ang aking paanyaya, magkaroon po tayo ng pagkakataon at oras para magbasa. At syempre, yamang book review itong matatawag at ito'y nagpapahayag ng iyong opinyon. Magagamit mo ang mga ekspresyong yan sa pagbibigay ng iyong opinyon. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. Kita-kits sa susunod na video lesson para sa Filipino.